Good day everyone! Nandito na naman ang inyong Toto Farmboy para sa isang katanungan ng ating kapatid na si Abu Faris Abdulaziz. So, siguro ay isa po siyang Muslim. So sa mga kapatid nating mga Muslim, ah, salamat at mabuhay kayong lahat. So, ang tanong niya ay, good day boss, ask ko lang kung nag-incubator ka ba kasi ang dami mong sisiw at ilang araw dapat isalang sa incubator ang itlog. Salamat. Uh, maraming salamat din sa iyo, brother. So, based on my experience lang po itong aking ibabahagi sa inyo ha, at uh, hindi po ako eksperto pero nakasanayan ko na itong gawin. So, nag-iimbak ako ng itlog, bali isang linggo lang po kasi yan lang po yung uh, para sa akin na pinaka maraming mapisa na itlog at nasa marami ang porsyento ng hatchability niya. Huwag po tayong mag-imbak ng napakatagal dahil nasubukan ko na po yung fifteen days, twenty days at kahit isang buwan sinubukan ko po. Uh, naglagay ako ng itlog, nag-imbak ako ng itlog sa yung sa pinakailalim ng ref sa loob ng fifteen days, ten days at saka thirty days. Pero napakababa lang po ng hatchability niya po. Ang pinaka the best ay isang linggo. O pwede kang umabot ng sampu pero huwag ka nang lalagpas. Based on my experience lang po yan ha. Nakadepende na po yan sa inyo. Pero based on my experience, seven days lang po yung pinakatagal ko bago ilunod sa incubator yung mga itlog. So maraming salamat sa inyong panonood at kung may mga katanungan kayo about sa pagmamanukan, comment lang po kayo sa baba at gagawan po natin ng video yan. So maraming salamat po. God bless us all and happy farming everyone.